Morning mga idol. For today's video mga idol, no. Sayo tagawa sa atoang balay mga idol kay moadto ta og kuan baka. Balhin na to tong baka. Ang oras alas singko y medya mga idol, no. Oh, ani gawas na ta. Oh, ano mga idol, oh. Medyo ngit-ngit pa gid mga idol, no. Kaya-kaya mga idol. Murag lain ng panahon, oh. Murag kulimlim ang panahon. Murag kaulanan. Ano mga idol, akong mga alaga mga idol, oh. Kuyog ni sila mga idol, no. Basta mo at kuan. Nigway tag baka mga idol. Okay. Dire pa musugok na pud sa kuan mga idol, oh. Oh, paano mga idol, oh. Nag-una na sila. Oh, sugok ta diri sa katubhan mga idol. At ato ang giagihan gyapon, no. Ah, sabi mga idol. Yamog pa kayo, no? Yamog pa. Una ga gabutas kita mga idol. Sabi mga idol, no. Wala yung panahon mga idol, oh. Kulimlim, no. Lagi dagom-dagom atong panahon karon mga idol. Oh. Murag sayo pamuulan ba. Okay. Okay. Mga atong baka mga idol, oh. Oh. Gawas ng ulo sa atong baka. Ato na ni balhin mga idol, no. Okay, nara, oh. Kay ato din ni kumpayan.